Welcome back and magandang araw. Napansin niyo ba na sa halos lahat ng kwentong ating nababasa o kahit pelikulang ating napapanood, laging may makapangyarihan na kumukontrol sa isang lipunan or sa isang grupo at mayroong mga grupo naman na lumalaban para sa kanilang hustisya o yung bida na parating inaapi? Lalong-lalo na sa mga kwento or panitikang Pilipino, mapanobela man yan, mapamaikling kwento or mapapelikula. Mula noon hanggang ngayon, tila ba'y paulit-ulit lamang ang mga ganitong tema. Pero bakit nga ba? Likha lang ba ito ng malikot na kaisipan ng ating mga manunulat? Or di kaya'y meron itong gustong ipaabot sa mga mambabasa? Tara, hukayin natin ang kwento sa likod ng mga kwento at sa araw na ito, ang Wicked gamit ang teoryang Marxismo.
Are people born wicked?
Ang Wicked ay isang retelling ng The Wizard of Oz sa perspektibo ni Elphaba, ang tinaguriang The Wicked Witch. Sa halip na isang kwento ito ng pagkakaisa para talunin ang kasamaan, ipinapakita nito kung paano si Elphaba ay lumaban sa isang lipunang puno ng diskriminasyon at hindi pagkapantay-pantay. Sounds familiar, di ba? Kasi ganun din ang nangyayari sa ating lipunan sa ngayon. Sa kwento, makikita natin si Elphaba at ang relasyon nito kay Glinda. Sa kabila ng kanilang pagkakaiba ay nagiging matalik silang magkaibigan. Ngunit nang makarating sila sa Emerald City, sinubok ang kanilang relasyon or ang kanilang pagkakaibigan. Pumunta sila ng Emerald City upang humingi ng tulong sa wizard para sa mga hayop na dumadanas ng diskriminasyon.
Come with me. What? To meet the wizard. I couldn't possibly. This is your moment. I'm coming.
Ilang inaasahang wizard na maaabutan ay isang makatarungan at isang mapagmalasakit na pinuno. Ngunit natuklasan nila na ang wizard ay isang mapanlinlang na lider at gumagamit ng propaganda upang mapanatili ang kanyang kapangyarihan. Sa puntong ito, makikita natin ang klasikong tunggalian sa pagitan ng mga may kapangyarihan at ng mga inaapi. Ito ang sentro ng pagsusuri ng teoryang Marxismo.
You have no real power.
That's why I need you.
Sa teorya Marxismo, makikita natin kung paano ang panitikan tulad ng Wicked ay nagpapakita ng labanan ng mga uri, ang mga makapangyarihan laban sa mga inaapi, ang mayamang kontrabida at ang mga inaaping bida. Sa madaling salita, ipinapakita ng kwento kung paano ang mga mayayaman at mga may impluwensya ang nagkukontrol sa ating lipunan at ginagamit ang lipunang ito para sa kanilang kapakinabangan. Sa Marxismo, titingnan natin ang class struggle, ang walang katapusang tunggalian sa pagitan ng bourgeoisie o yung mga may-ari ng kapangyarihan at yaman at ang mga proletariat o yung mga manggagawa at mga naaapi. Sa Wicked, makikita natin kung paano ginamit ng wizard ang tinatawag nating ideological state apparatus upang magpalaganap ng kanyang propaganda at takot upang mapanatili ang kanyang kapangyarihan. Siya ay isang simbolo ng mga lider na gumagamit ng kasinungalingan upang makapaglinlang at pagkakakitaan ang takot at pagkakahati-hati ng lipunan. Sounds familiar, di ba? Meron tayong mga lider na napakasinungaling upang makontrol nila at mapanatili ang kanilang kapangyarihan at o ang kanilang posisyon. Isang mahalagang konsepto rin kapag nagsusuri tayo na sa teorya Marxismo ay ang tinatawag nating false consciousness, kung saan pinapaniwala ng mga nasa kapangyarihan ang mga tao na si Elphaba ang kontrabida, kahit na siya ang tunay na nagtatanggol ng karapatan ng lahat. Samantalang si Glinda naman ay kumakatawan naman sa mga taong pumipili ng pagiging bahagi lamang ng sistema sa halip na labanan ito. Sounds familiar ulit. Sa pagsusuring ito, mas maunawaan natin kung paano ginagamit ang kwento para ipakita ang estruktura ng lipunan. Hindi lang ito isang fairy tale, kundi isa itong refleksyon ng ating mundo. Pero bakit nga ba ito mahalaga? Dahil ipinapakita ng teorya Marxismo na ang panitikan ay hindi lamang aliw or higit pa sa aliw. Isa itong paraan upang mapakita kung paano ba naglalaro ang kapangyarihan at ang lipunan. Ang kwento ng Wicked ay refleksyon ng kasalukuyang kalagayan ng ating mundo, kung paano nililikha at pinapanatili ng nasa itaas ang kanilang maling naratibo para sa kanilang pansariling kapakanan. Ipinapakita nito kung paano rin inaapi tulad ni Elphaba ang karamihan sa atin at patuloy na lumalaban para sa hustisya kahit na pinipigilan sila ng makapangyarihan. Kaya sa susunod mong panunuorin or babasahin ang mga ganitong uri ng kwento, itanong mo, sino ba ang may kontrol sa lipunang aking binabasa? Sino ba ang inaapi sa tekstong aking binabasa? Ano kaya ang mensaheng nais ipadala ng kwentong ito tungkol sa akin at tungkol sa aking lipunang ginagalawan? Sa susunod nating episode ay pag-uusapan naman natin ang teoryang dekonstruksyon. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video ito at mag-comment sa comment section kung ano nga ba ang akda or palabas na napanood mo na kakikitaan mo ng labanan ng mga uri. Ako nga pala si Sir Tan at ito ang inyong Teoryang Pampanitikan in 5 minutes. Kita-kits sa susunod nating video.